Yung dalawang yan kaya? Isa lang.
Dalawa.
<laughs> Laki naman pala yan.
At yan, pag ganyan, mas kunin ka pa.
Mabigat pa ba yan? Kakapalit ko lang ng shock kanina eh.
Sakto lang, nabuhat naman eh.
<laughs>
Pag hindi na buhat, mabigat. Diba?
Kawawa driver niya.
Cancel.
Nabuhusan mo maaga pa eh, cancel mo na.
Cancel ako, boss.
Sige.
Cancel daw.
Parang ikaw si ano ah.
Kakapalit ko lang ng shock ko kanina eh. Bago.
Boss, ikaw ba si Angkol Lloyd?
<laughs>
Nabubusesan kita eh.
Kaya mo para masubukan yung shock.
Kakalabas ko pala ngayon. Pangalawang booking ko pa lang yan.
Ako yata tinatawagan mo.
Chamba.
Sino ba nag-book niya kaya?
Pero ano,
Ni-arrive ko na pa naman yan.
Na-ride mo na?
Oo. Oh.
Na-ride mo na.
Ang laki naman pala eh. Kapapalit ko lang ng shock ko kanina eh.
Dapat, may ano, walang bag.
katabi po kami, katabi ya.
Walang bag, kailangan dapat na nila.
Kahit, ang laki niya. Hindi yan kaya.
Ay, lugi yan.
Para masubukan yung shock mo. Kung matibay, bagong palit eh.
Hindi, walang yan. Hindi na. Laki-laki pati niya, no. Hirap niyang ilagay doon.
Kawawa rider. Eh, tas rush hour pa, singit-singit ka, ganyan. Awit yan.
Bigat.
Seller na yan eh.
10 minutes to.
Saan ba yan?
10. Ano, New Vista.
New Vista, Caloocan?
North Caloocan, no. Bagumbong Road.
Bagumbong.
Magano lang, pero ang laki niya, ang haba niya, no.
Haba niya.
Paano ko ikasakayan doon, no? May top box ako. Kung walang top box, okay lang.
Uy, walang top box dapat.
Eh, saya,
Solid ah.
Picturean ko.
Sa akin nga puli, hindi ko alam kung ano yung sa akin eh.
Kaya, excuse nga kaya. Siyempre, dapat meron tayong pang ebidensya kay Lamove.
Yan ang tao yan, pag ganyan.
Sus, arrive ko talaga. Pangina talagang buhay to, oh.
<laughs> I-content mo na lang.
Pasok, pasok na ba? <laughs>
Oo, para kumita ka pa.
Sige na, baka bawi mo lang, ano, sa cancel na 10 minutes.
Oo.
<laughs>
I-content mo na lang.
Ikaw na nag-cancel?
Ako na, pag dito, na-arrive ko na eh. Hindi ako magka-cancel niyan, di ba?
Ay, na-arrive mo na?
Inaride niya na eh.
Na-arrive ko na, akala ko maliit lang eh.
Hindi may. Oh, bigat talaga dito.
Yan yung ako unang cancel dito eh. Ilang beses ako nag-pick up dito, yan pala yung makakancel ko. <laughs>
Pero isa nga dito.
Tempo, tempo eh.
Hindi pa matawagan, alam na.
Pero ng city rubber, tsaka bigat.
<laughs>
Kinarga talaga.
Kinarga pa rin.
Walang dagdag.
Basta double bayad, pero pag hindi walang bayad, ako, mga ganong customer, 2-5, 2-5 yung mga ganun.
Walang dagdag. Walang dagdag. Kinarga niya talaga. Sabi ko sa kanya, kaya buso yung mga
Kaya naubuso yung ibang customer eh.
Kaya ko yan, kung wala akong top box, kaya yan.
Kaya nga, pero ngayon, rush hour na eh.
Traffic, ano.
Okay sana kung di rush hour eh. Talaga yan. Kaya ibang customer, ano rin eh, naabuso rin. Kasi tanggap din ng tanggap yung ibang rider.
Eh, kaya nga, dapat sa rider kasi.
Hello po. Hello, sir. <laughs> Mahaba pala tong item niyo, sir.
Hello po. Sir, hindi ko kayang dalhin sir yung ano sir, yung item nyo. Hindi ko po kayang dalhin yung item sir. Hindi sir eh, may top box sir ako eh. Pa-cancel na lang sir. Aray mo talaga. Okay lang kung ganyan lang eh, ano.
Oo.
Kahit sa ganyan. <laughs> Okay na kung walang kitain, huwag lang ako magmukhang tanga. <laughs> Ha?
Ilang box ba, boss? Ilang box?
Dalawa yung magkapatong doon.
Ah, mahaba.
<laughs> Oo. Aray ko yan. Aray ko talaga.
Kaya mo padagdag?
Hindi, kahit magdagdag, hindi ko naman kaya dalhin yan eh. Kung wala ako nitong top box, pwede pa ganun.
Sticker ka pa?
Ha?
Sticker, meron ka?
Meron.
Ha?
Meron.
Pasok pa na ako. May bayad ka, kuya?
Ha? Wala, iwalan yun yan. Padalwa ko pa nga lang yun eh. Ngayon lang ako lumabas eh. Nagpalit pa ako ng shock, tapos mabigat na kaagad, putik na yan.
Ah, naka-vlog ka ngayon?
Ayan, meron yan, Pap.
Saan dito?
Kaway, kahit saan. Kaway-kaway ka lang dyan.
Kahit saan?
<laughs> Wala.
Shout out. Salamat.
Dapat ganito lang oh.
Okay, ingat, ingat. Sana all! <laughs> Sticker, Pap.
Walang kita lang.
Well, dapat ganito na lang, oh.
Sticker. Ayun oh, may sticker si Angkol Lloyd.
Ito na lang sana.
Oo.
Shout out Bob sa mga tropa ko dyan sa Caloocan, Bagong Barrio. Kaya sticker call.
Paldo. Putik na yan.
Paldo talaga to.
<laughs>
Lahat ganito sana.
Ay, kung ganyan lang, kahit tatlo.
Oo.
Oo, tatakbo ba
<laughs>
Sasabay ako pa ng tao to eh.
ito?
Ano na?
Meron ako dyan, oh, isa.
Samantala niyan.
Caloocan din to.
Oh, tangin ng buhay yan.
Paldo talaga pag...
Laki mo. <laughs> Sabi ko nga, hindi na ko. Sabi ko, di ba, palit ako kanina ng shock. Sabi ko, hindi na kukuha ng ano, hindi na kukuha ng mabibigat.
Oo.
Putang ina.
Pwede ako walang top box.
Oo, kung walang top box pa ganoon, kaya. Kaso mukhang hindi makakancel to eh. Naka-ride ko na eh.
Nakaran mo na, pero okay na.
Di pa.
10 minutes pa.
Cancel ko na pala, putik na, para sayang yung 10 minutes eh. Sabi ko, sir, hindi ko po madadala. Biglang pinatay yung tawag. <laughs> Pinatayan ako bigla eh. Ah, okay.
Kaya,
Oo, tangina. <laughs>
sabi mga ganun eh.
Paldo agad eh.
Kaya, ganyan.
<laughs> Tangina yan.
Oo nga, puling lang eh. Puling.
Buti maliit. Ay, paano kung yun, nakapuling?
Oo nga eh. Pero kung malaki to, cancel sa akin yun, no?
<laughs> Regular lang yan eh.
Ha?
Regular lang.
Oo nga, regular lang.
May kasabay na sana yan.
Wala, yan pa lang yun.
Yan pa lang.
Single booking nga lang sana tatakbo ko eh.
Ah, puro Caloocan ka lang ba ngayon tira mo?
Oo, hapon na eh. Pero pag doon nga, doon din, kalapit.
Saan ka umuwi?
Terranova lang ako eh.
Ano ba? Sayang.
Oo, tangin.
Sakto na sana.
Uwi na ulit sana ako kahit pangalawa pa lang yun eh. <laughs>
Nag-long ride ka ba kanina?
Hindi nga, kakalabas ko nga lang at nagpalit ako ng shock.
Oo. Dapat stock na lang kinuha mo.
Bago lang yun, oh.
Mas matibay talaga kasi stock eh.
Ha?